Idol, gagawa pa sana ako ng ano, ng pagkukwentuhan natin, ng magiging topic natin, ano. Pero bigla may pumasok sa aking isipan na pwede kong i-share sa inyo. Ah, tamang-tama ito. Marami ang mga naguguluhan, ano, naguguluhan kung ano yung kanilang uh, tunay na kondisyon, kung ano yung tunay nilang karamdaman o tunay nilang sakit. Uh, siguro isa ka dito, mga idol. Um, hindi mo maintindihan kung ang sakit mo ba ay acidreflux lang o meron pang ibang nag, uh, uri ng sakit. Ano, uh, dito pumapasok yung sakit na anxiety. Ano, bakit? Kasi masyado kang natatakot. Ano, kasi parang hindi siya rel- related sa sakit na gerd. Kaya yun, uh, yun yung pag-uusapan natin, yun yung pagkukwentuhan natin. Um, medyo sobrang pagod ako, ano. Mapapasana all na naman yung iba. <laughs> Beer. Um, grabe yung pagod ko sa opisina. Uh, pag binuksan ko ito, pag ininom ko ito, sasabihin ng iba, sana all, <laughs> nagagawa yung ganyan. Ah, bukas na. Bukas na. Ah. Kung gusto mo nito, gayanin mo yung mga <laughs> ginagawa ko. Ano, uh, kailangan bawasan mo yung takot. Kailangan uminom ka ng mga um, masustansyang pagkain, <laughs> yung inumin. Uh, masustansyang pagkain, kumain ka nito, um, magpa-araw ka, bawasan mo yung ibang mga um, trigger, dahil ito, trigger na to eh. Uh, magbawas ka ng ibang trigger. Tapos, um, kailangan kontrolado. Tapos, yun nga, palakasin ang resistensya, uh, itaas ang immune system. Uh, maraming kwento ako niyan, mga idol. Kaya ako nagagawa to. Ito, gusto niyo to? Mga ilang araw, ubos na rin yan. <coughs> Dati, matagal na panahon na um, kinalimutan ko niyan dahil ang pakiramdam ko lagi mamamatay ako. Uh, talagang Hindi ako lumalabas ng bahay, yung dati kong mga kaibigan, pinagtataguan ko na, ayaw ko nang uh, magpakita. Kasi naaawa ako sa sarili ko sa tuwing uh, makikita ko sila umiinom, hindi ko na magawa. Lahat ng mga um, dati kong ginagawa, hindi ko na magawa. Katulad mo, mga uh, katulad mo, idol. Yan, um, hindi ko natutuloy yung ano, hindi ko natutuloy yung pagsulat. <laughs> Ano, hindi ko natutuloy yung pagsulat kung ano na lang yung maisip ko. Yun na lang yung i-share ko sa inyo, ano. Um, ano nga ba ang dahilan? Ano, ito ha. Ano nga ba ang dahila, dahilan kung bakit uh, hindi ma-detect o hindi makita yung sakit na nararamdaman mo? Kasi pag pinuntahan mo yung doktor, sasabihin acid reflux. Pero sa isip mo, ang layo-layo naman sa acid reflux noon. Ano? Ngayon, ang mangyayari, bibigyan ka ng gamot ng doktor, pero hindi nakakagaling. Itong pag-uusapan natin, itong pinagkukwentuhan natin mga idol, karanasan ko. Nangyari sa akin, nakaraan sa akin, uh, nakilala ko na. <laughs> Ano, nakilala ko na ang sakit na to. At alam ko, marami sa mga nanonood ngayon, nangyayari ito sa inyo. Ang sakit na gerd, maraming ano yan, maraming uh, connection. Ano, maraming connection sakit yan. Um, kung naaalala nyo mga idol, yung matagal na, matagal ko nang ano, kasi magti three years na ata ako nagba-vlog ng ano, ng ganitong, itong ano, itong vlog, yung channel natin, ano, pinag-uusapan yung sakit natin. Nasabi ko na doon yung uh, hunyangong sakit, di ba? Ang sakit natin, hunyangong sakit yan, hindi yan nawawala sa aking isipan. <coughs> Mapagbalat kayo, ano, mapagbalat kayo. Um, nagbibintang, yung ba, para bang ano, maiisip mo may sakit ka sa puso, kahit wala ka naman sakit sa puso. May kanser ka kahit wala ka namang kanser. Yung ibibintang mo yung mga nararamdaman mo dahil hirap na hirap ka sa mga nararanasan mo, nararamdaman mo, ibibintang mo ito sa malalang sakit, malalang karamdaman. Yan ang ating ano, yan ang ating sakit. Alam nyo ba na yan ay dahil sa hirap, ano, sa hirap ng mga sintomas ng gerd. Nagpapalala yung anxiety. Tapos, ano, plus yung depression.
Naalala ko may mga nakausap akong doktor. Kanina kasi habang Lunes kasi ngayon, ano mga idol, may flag ceremony kami sa opisina. Ah, yung isa sa director namin, ano, ah, psychiatrist. Ah, nakaugalian na namin sa opisina mag-share, ano, mag-share. Ah, psychology kasi siya eh. Nag-share siya about sa, ano, sa um, psychology. Doon ko naalala yung sakit na naranasan ko. Doon ko naalala yung mga napagkwentuhan namin, napag-usapan namin ng doktor ko, ano, doktor ko. Ah, ilan sa doktor ko, lalo-lalo na doon sa aking ano, gastro, na um, nahirapan talaga dahil sa tuwing pupunta ko sa gastro, ang dami kong sinasabing sakit. Tulad mo mga idol, tulad nyo mga idol, ang dami nyong sakit. Ano, ang dami nyong sakit na nararamdaman. Ngayon, ah, dahil mabait nga yung gastro ko, ah, tinuring na akong kapamilya, dahil sa tagal na na doktora ko siya, nag-i- mapag-isip siya sa mga sinasabi ko. Um, ito lang sinabi niya sa akin. Tandaan niyo nung sinabi ko sa inyo na ang nagsabi sa akin na may depression ako, yung gastro ko. Tapos hanggang sa naghanap ako ng psychiatrist na makakatulong, ayun, ah, habang nagkukwentuhan, kasi gano'n naman talaga yung check-up ng psychiatrist, makikipagkwentuhan sa'yo. Ah, tapos nga, nung nagkaroon ng pandemic, ah, yung aming ano ng opisina, national headquarters namin, meron kaming ano, ah, resident psychiatrist. Ah, yung resident psychiatrist namin nung panahon ng pandemic, ah, naging trabaho niya na tawagan ang lahat, nationwide ha mga idol, ang lahat na empleyado. Ano, ang lahat ng empleyado naging kasama sa trabaho niya, tawagan, kausapin. Ayun, ah, napagtibay, naturuan ako kung papaano. Yun yung doon ko nalaman na mayroon akong problema. Ano, ipagpatuloy natin yung sa gastro ko. Dahil sa nahihirapan siya kung ano yung gamot na ibibigay sa akin, wala na siyang alam na gamot pa na irereseta sa akin para ako gumaling kasi hindi nawawala yung sakit na meron ako. Lahat ng laboratory, normal. Lahat ng pagsusuri, normal. Ano? Ah, nung panahon yun, hindi pa nataas yung sugar ko, ano. Normal.
Talagang ano, talagang kahit ako nahirapan ako. Kasi mas nakakapraning mga idol. Tulad nyo, tulad mo. 'Di ba mas nakakapraning yung hindi alam ng doktor na pinupuntahan mo yung sakit mo kahit na halos araw-araw ka magpa-check up, halos araw-araw ka pumunta sa kanya. Nakakapraning, di mo alam kung ano. Araw-araw nahihirapan ka. Eto, mga idol, eto yung sakit natin. Eto ang kailangan mong puntahan. Psychiatrist. Maniwala ka, idol. Nung binigyan ako ng doktor ko ng gamot para sa depression, nawala para nagdahilan. Nawala para nagdahilan yung sakit. Nawala yung mga symptoms. Ang tagal, ang hirap ng nararamdaman natin. Na kung ano-ano yung naiisip natin. Para kang maluloko ka na sa pag-iisip kung ano yung nararamdaman mo. Kasi nga, ano talaga, trauma na. Trauma na talaga, idol. Ano yung kailangan natin gawin? Ano? Lakasan mo yung loob mo. Open mind. Ano, open-minded tayo. Ako kaya ako nag-share, nag-share. Kasi yun nga sabi ko sa vlog na ginawa ko nakaraan, hindi lahat ay katulad ko. Naghihirap ako, hindi ako mayaman, idol. Pero kahit papaano, kami mag-asawa, nagagawa namin ng paraan na makapagpa-check up ako. Hindi lahat tulad ko nakakapagpa-check up. Ako lahat na ata ng pwedeng puntahan, pinupuntahan ko para laang dito sa sakit na to. Ang kailangan lang talaga natin, tanggapin natin kung anong sakit natin, pag-aralan natin kung ano makakatulong sa sakit natin. Hindi talaga delikado sakit natin, idol. Delikado siya kung hindi natin alam. Ano? Kasi, ano eh, ang utak ng tao, ano yan, um, malaki yung, ah, ano tawag dito? Malaki yung sinishare niya, malaki yung, yung, nasa dila ko na eh, hindi ko ma, hindi ko mailabas eh. Ano tawag dito? Ah, Sa buhay natin, sa kalusugan natin, malaki yung share ng ating utak. Ano, kapag ka ang utak natin, ah, nakapokus na lang sa um, negative, mahihirapan tayong gumaling. Bagkus, magkakaroon tayo ng mas malalang karamdaman na hindi gerd, hindi acidreflux. Kasi humihina ang ating, ano, ang ating immune system. Ngayon, papasukan tayo ng maraming sakit. Ganun yung nangyayari. Alam nyo, lahat ng sakit mararamdaman mo. Lahat ng sakit nararamdaman nyo. Naranasan ko kasi yan, kaya ako nakukwento. Lahat ng sakit nararamdaman ko. Malimit, may viral ako. Ano, uh, mabilis na magkasipon, magka, sumakit ang katawan, nagkakalagnat, trangkaso, uh, uh, malimit nagkakaroon ng singaw, sakit sa balat minsan, ano, uh, minsan yung buhok nang nalalaglag, ano, marami, nalalaglag yung buhok. Minsan nagkakaroon ka ng balukiskis, ano, yung sa balat, uh, nagkakaroon ka ng an-an, ganun. Ah, uh, masyado mababa yung immune system natin. Ano, mabilis ka magkasugat. Kahit kagat lang ng insekto, mamamaga. Yan yung ano eh. Yan yung nangyayari. Ano, yan yung nangyayari sa atin. Ah, uh, babalik yan. Babalik yan. Psychiatrist lang mga idol. Pag talaga hindi mo alam yung sakit mo, tapos mm, ang daming pumapasok na iba't ibang uri ng sakit. Uh, pumunta ka sa mga mm, datihan mo ng doktor, tapos hindi ka nila mapagaling, hindi nila, uh, hindi, sasabihin sa'yo, wala ka namang ibang sakit eh. Wala kang ibang sakit pero hindi ka nila mapagaling. Kahit pa sabihin wala kang ibang sakit. Isa lang punta mo, psychiatrist. Huwag na tayo mahiya. Hindi lahat ng ano, hindi lahat na napunta sa psychiatrist may sira ang ulo. Ah, uh, ito lang, ito, ah, uh, dun sa boss ko kanina na nag-ano, nag-share siya. Panahon talaga ngayon, uh, ang tao masyadong stress. Yung lahat na nagiging problema natin ay nanggaling o nagsimula sa stress. Sa stress na nasa paligid natin. Kahit anong nasa paligid natin, maging trabaho yan, maging kapamilya natin yan, maging mahal natin sa buhay yan, mabigat yung stress. Tapos, dagdagan natin yung paghina ng resistensya natin dahil sa lifestyle.
Pero talaga, pinakamalaking problema kung bakit ang daming sakit natin dahil sa stress. Malaki talaga yung dahilan ng utak ng tao sa pagkakaroon natin ng karamdaman. Cheers! Yun lang mga idol. Naalala ko yan kaninang umaga. Sabi ko, isusulat ko, ano, isusulat ko. Naglagay ako ng ano, kasi makakalimutin na nga ako eh. Nasa edad na rin siguro na pag akit, pagtungtong mo ng kwarenta, um, mabilis ka na makalimot. Ako, forty-six na. Naglagay ako dito ng ano, yan. Laging may sa-, laging may sakit pero hindi malaman kung ano. Uh, alam ko na kung uh, yan yung magiging topic, yan yung pag-uusapan. Ngayon, nasa isip ko na tutuloy ko yan, isusulat ko ngayon yan. Um, mawawalan ako ng time, may gagawin pa rin ako. I-share ko na lang kung ano na lang yung may, may kwento ko. At least, uh, maging aware lang kayo. Maging aware lang kayo doon sa mga nahihirapan. Ano, sa mga nahihirapan, hindi maintindihan, hindi malaman kung ano ang inyong karamdaman. Bukod sa acid reflux. Ano, bukod sa acid reflux, ah, uh, ang nangyayari niya mga idol ha, kaya mo naranasan yan ha, ang simula niyan, acid reflux. Yun yung sinasabi kong hunyangong sakit, di ba? Acid reflux ang pinagsimulan na nag-ano na yan, parang kadena. Nag-gumapang na na kung gumapang, nagbuklod-buklod na, dumami na. Malaki tulong ang psychiatrist mga idol. Pero kung marunong ka naman um, i-adapt, ano, yung marunong kang tawag daw, uh, basahin yung mga sa Google, ano, at uh, marunong kang umunawa. Ayun pala, yun ang gusto kong <laughs> sabihin, kaya kanina pang nasa dila ko. Marunong kang umunawa sa nangyayari sa'yo, madali ka makaka-recover. Kahit nga hindi sa psychiatrist eh. Kahit sa sariling sikap mo. Ano, uh, kilalanin mo yung mga sakit mo, mawala yung takot mo, uh, tanggapin mo kung ano nararamdaman mo, at uh, maging open-minded ka sa um, mga dapat mong gawin. Ano, makaka-recover ka agad, mabilis. Ganun kasi ako. Ah, uh, yan, nakakainom ako. Gusto mo bang maging <laughs> ganito? Ano, pero kapag ka, um, naging okay ka na katulad ko, kailangan uh, open-minded ka pa rin na um, anytime pwede mo maranasan muli. Kailangan um, hindi mo ibabalik yung dating uh, kung bakit nasira ano, yung digestive system mo. Ano, huwag mo ibabalik yun kasi ano eh, uh, maraming sakit ang kaibigan ng ano ng problema sa digest, digestive system natin. Ano? Yun lang mga idol, ang mga kwento ko, kwentong karanasan ko, um, hindi ito pinag-aralan ng sensya. Ito ay nakaraan ko, ito ay nalampasan ko, kaya ito ngayon, nagsishare ako sa inyo. Bye-bye at uh, God bless you. Ingat tayo lagi at sama-sama nating labanan ang sakit na meron tayo.